Hello guys, dito ulit ako. Minomonitor ko yung ginagawa nila. Ayan sila. Nakatayo na yung limang poste. Limang poste pa lang. Pero umpisa na nila ay yung pang-anim pala nandoon sa dulo. Nandoon. Pang isang linggo na kahapon. Simula nagsimula. Marami na rin nagawa.
Yung taong ayaw mag-iba, yung papalitan ko na ng bago. Kakatapos ko lang maturukan, ayoko na makipag-ululan. Gusto ko na kasi yung may kabuluhan. At bukod
Yan, nag-aano na sila ng ano, sahig.
Dapat kilala mo na banatan ko. Teka puta pare, ba't ang yabang mo? Dapat mo dapat teka pangharang mo. Lalabas ka sa bigat ng barang ko. Alam mo ba kung anong bilis ang banat ko? Hindi ka na dito belong.
Yan, sa akin pa rin yan. Kaya lang, dito lang muna, yung ditong banda lang muna ang ipapagawa ko. Yan sa unahan, ayan. Tindahan yan. Kaya lang, wala pang budget. Dito lang muna. Aanuhin ko kung magkano ang kabuuan na magagastos.